Bukas sa kaalaman ng publiko kung paano nagsimula ang pag-iibigan ng basketball player na si Ricci Rivero at ng beauty queen politician na si Leren Mae Bautista na magpahanggang ngayon ay inuulan ng kaliwat kanang batikos dahil sa cheating allegations. At matapos nga ang ilang buwang espekulasyong pagkakamabutihan nila, sa wakas ay inamin na ni Ricci na nobya niya nga si Leren. The Philippines Showbiz List presents detalye sa kumpirmasyon ng relasyon nina Ricci Rivero at Leren Mae Bautista. Leren denied involvement in Ricci-Andrea breakup. Matatandaan na noong June 9, 2023, kinumpirma ni Ricci ang hiwalayan nila ng dating nobyang si Andrea Brillantes matapos ang isang taong relasyon. Dito ay inako niya ang pagkakamaling wag isapubliko ang estado ng kanyang relasyon dahil naramdaman niyang hindi na kailangang dagdagan pa kung ano ang pinagdadaanan nila. Dahil nga rito ay nabuo ang akusasyong third party ang pinagtapusan ng relasyon nina Andrea at Ricci. Kasabay nga nito ay ang paglutang ng pangalan ni Leren Mae Bautista na tinuturong dahilan ng breakup. Dahil na rin sa mga batikos na natanggap noong June 12, 2023 sa selebrasyon mismo ng Araw ng Kalayaan, naglabas ng opisyal na pahayag ang opisina ng konsehalang si Leren. Sa statement, mariing pinabulaanan ni Leren ang pagkakaugnay niya kay Ricci. Ricci denied any romantic involvement with Leren. Kasunod ng pagputok ng controversial breakup ilang linggo ang nakalipas noong June 26, 2023, sa naging panayam kay Ricci sa Fast Talk with Boy Abunda, tuluyan na niyang binasag ang kanyang pananahimik dahil sa hindi lang daw siya ang naapektuhan ng kontrobersya. Dito ay pinabulaanan niya ang tungkol sa cheating allegations. Mariin din niyang itinanggi ang pagkakadawit ng pangalan ni Leren bilang third party sa breakup nila ni Andrea. Ricci described his ideal girl. Bagamat noon nang sinabi ni Ricci na wala silang relasyon ni Leren, hindi naman nakaligtas ang binitawan niyang salita patungkol sa pagsasalarawan niya sa kanyang ideal girl na tila ba tumutukoy sa beauty queen politician. Sa naging panayam sa kanya sa YouTube show ni Isko Moreno na Discovery Night noong buwan ng Hulyo, napag-usapan nila ang tungkol sa issue ng pakikipagrelasyon. Dito nga ay nabanggit ni Ricci ang mga natutunan niya sa nakaraang relasyon at sinabi na wala siyang kinailangang ipaliwanag ukol dito, lalo na sa mga bumabatikos sa kanya. Dagdag pa niya na mas okay na wala ring masyadong taong involved sa relationship kasi mas wala rin daw mangingialam. Nang matanong kung ano ang hinahanap niyang katangian ng isang babae, mabilis na tumugon si Ricci na gusto niya ay matured. Sa pisikal na aspeto naman daw, gusto niya ay simple lang, family-oriented at may takot sa Diyos. Bagamat walang binanggit na pangalan si Ricci kung sino ang sa tingin niya na kanyang ideal girl, maraming netizens ang pinagpalagay na si Leren ang tinutukoy nito. Ito ay base na rin sa sinabi ng basketballista na matured ang hanap niya na bukod nga sa pagiging servant ni Leren, mas matanda ito ng 5 taon kay Ricci.
Ricci and Leren spotted together. Bagamat ilang buwan pa nga lang ang lumipas mula nang pumutok ang controversial breakup nina Ricci at Andrea, kapansin-pansin naman ang tila pagiging malapit ni Leren kay Ricci. Wala mang direktang pag-amin, hindi maitatanggi ang patuloy na magandang ugnayan sa pagitan nina Leren at Ricci, kung saan makailang beses silang namataang magkasama. Katunayan, noong August 2023, muling pinagpiyastahan ang dalawa nang kumalat sa social media ang larawan nilang palakad-lakad sa UPLB Freedom Park sa Los Baños. Namataan din silang naglalakad bandang UPCO doon pa rin sa Los Baños. Bagamat nakamask ang lalaki sa litrato, natukoy na si Ricci ito nang magtanggal ito ng face mask. Nakilala rin si Leren dahil pamilyar ang mga tao sa kanya sa hometown niya. Tila nag-jogging ang dalawa base sa kanilang matching black sporty outfits. May isa pang okasyon na namataang magkasama ang dalawa sa isang variety store base sa kumalat na larawan nila sa Twitter. Ang sweet moments nina Ricci at Leren ay nasundan pa. Noong September 2023, mabilis na nag-viral ang videos at photos ng dalawa kung saan makikita sila na magka-holding hands habang namamasyal sa isang amusement park sa Laguna. Kung titingnan, mukhang wala nang tinatago pa ang mga ito sa publiko dahil game pa sila nagpa-picture sa mga taong nais magkaroon ng larawan kasama sila. Sa kabila nga ng patuloy na puna sa kanila ng ilang netizens, hindi ito nakahadlang kina Leren at Ricci na ibida ang kanilang ugnayan. Noon lamang October 18, 2023, muli na namang nagkasama ang dalawa sa basketball game ng UP versus La Salle sa University Athletic Association of the Philippines game na ginanap sa Mall of Asia Arena. Sa Instagram story ng ama ni Ricci na si Ruzco Rivero, nagbahagi siya ng selfie nila ng anak kasama si Leren. Tanging caption niya sa post ay isang heart at praying hands emojis na agad naman ni-repost nina Ricci at Leren. Lumalabas na tila ba aprobado ng ama ni Ricci ang kung anumang namamagitan sa anak at kay Leren. Ricci finally admits relationship with Leren. Kung pagbabasihan ang mga naglabasang mga larawan nina Leren at Ricci, walang duda ang namuong espesyal na relasyon sa mga ito na kumpirmasyon na lamang ang hinihintay. At matapos ng ilang buwang espekulasyong pagkakamabutihan daw nila, sa wakas ay inamin na ni Ricci na nobya niya nga si Leren. Idinaan ni Ricci ang kanyang pag-amin sa pamamagitan ng isang Instagram post nitong October 21, 2023. Kalakip dito ang larawan ng kanilang mga kamay na magka-holding hands. Makahulugan din ang caption ni Ricci, lalo pat nabalot ng kontrobersya ang pag-uugnay sa kanila ni Leren. Tinawag niya na Real Queen at The Right One si Leren. Post ni Ricci, "To the girl who I see as a real queen with all the wrongs hounding me, I'm blessed to have found the right one. Allow me to shield you from things you don't deserve." Makahulugan din ang binitawan niyang mensahe na hindi raw sila magtatago ni Leren dahil wala naman daw dapat ikahiya. Giit pa ni Ricci, walang nang-agaw at walang inagaw. Walang bibitaw dahil masaya tayong magkahawak kamay.
Pinuri rin ni Ricci si Leren dahil sa patuloy raw nitong pagtulong at pagmamalasakit sa kapwa sa kabila ng matinding batikos sa konsehala nang magsimulang malink sila. Anya, "I love seeing how you genuinely continue to help and care for people every day despite others trying to ruin your reputation. Rest assured, I will be with you in inspiring people to always be better. Thank you for being so selfless and simple." Sa pagtatapos ng mensahe, tila ba may patutsada pa rin si Ricci sa isang taong naging bahagi ng kanyang nakaraan. Nabanggit niya na ngayong natagpuan na niya ang babaeng gusto niyang makasama forever, ay hinding-hindi na raw siya papayag na manipulahin ng mga pantasya ng ibang tao. Lahad niya, "I promise to never again live a life manipulated by someone's fantasy. This is our story. Hindi dapat iba ang magkwento ng storya nating dalawa." Ang pagsasapublikong ito ni Ricci sa kanilang relasyon ay agad namang binida ni Leren sa kanyang Instagram story. Kaugnay nito, nagpahayag naman ng suporta ang ama ni Ricci sa relasyon nito kay Leren. Komento nito, "May God bless both of you. We love you and we will always be here praying for you guys. Take care of each other, love each other, respect each other, and always put God in the center of your relationship." Kung may mga natuwa at kinilig sa ginawang pagbandera ni Ricci sa tunay na estado ng relasyon nila ni Leren, may iba namang pinalagan ito. Tulad ng inaasahan, muli silang inulan ng batikos. Pero hindi tulad ng dati na tahimik lang, hindi na pinalampas ni Leren ang netizens na nagkokomento ng negatibo laban sa kanya. Inalmahan niya nag-aakusang siya raw ang babaeng inabutan ni Andrea sa condo ni Ricci. Nagbabala siya na maaaring makasuhan ang naturang netizen. Dagdag pa niya na dapat ay tanungin ng diretsahan si Andrea para malaman kung ano ang totoo. Anya, "To all her fans, to end this, ask her, and the truth will set us all free." Samantala, to the rescue naman si Ricci at pinagtanggol si Leren. Hinamon niya ang isang netizen na nagkomentong nang-agaw daw si Leren. Ayon kay Ricci, patunayan daw nito na may katotohanan ang sinasabi at kahit ipagtanong daw nito kahit kanino. Maging ang kilalang kaibigan ni Andrea na si Bea Borres ay hindi din nakapagpigil na maglabas ng saloobin sa makahulugan niyang mensahe sa ex na LOL hanggang hard lunch nagmamalinis LMFAO no? Bagamat walang binanggit na pangalan si Bea kung sino ang kanyang tinutukoy, sinagot ni Ricci ang naging patutsada nito. Buwelta ng basketballista. "Puro tweet, Bea, gusto mo maglabasan tayo ng labada? Tara, sabihan tayo kung sino talaga kumakabit. Hingi ka lifeline para may bala ka bago ka mag-reply publicly for your publicity. Sayang pakikialam mo kung di ka kasama sa headline."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!